Hello, meron akong i-share. I-share ko lang siya, hindi ko, nasa sa inyo kung susundin nyo. So nakaano tayo day, naka-anchos, unsa man to aliya diri, oy. Naka-anchos tayo day kay kung ano man tay, libat-libat atong mata day ba. Ito yung ginamit ko day. May kwento nga pa pala muna ako. Last month day, di ba nagpa-straight ako, tapos ayaw nilang straightin yung buhok ko day kasi nga masyado nang manipis at saka masisira daw. So makulit ako kaya pinapapirma nila ako, di ba? So ang resulta talaga day, dito nag-straight-straight naman siya day, pero dito talaga day, as in para na talaga siyang buhok, nakita nyo? Para na talaga siyang buhok ng mais day. So marami akong ginagawang mga ano dyan day, mga laway or <laughs> pinahid-pahid ko dyan day para lang talaga hindi siya mag-wild day ba. So wala na tayong magagawa day, mag-wild talaga yan day after kong maligo. Marami, marami ako mga ano mga pinagpapahid dyan day, pero mm, nasira talaga siya day, no? Eh ano pang ini-expect mo, masira talaga pag laging ganun. Ngayon, sinabihan ako doon talaga na wag daw ako magpa-straight ng mga two years, sabi niya, kasi hindi na daw talaga advisable na i-straight siya kasi nagkukulor pa nga ako, marami nga tayong mga sumpa day. Mamili ka day kung ikaw at saka ako be. May maliit ka na anak, tapos namuti yung buhok mo, maguguyod kasi imong anak, hatid-hatid ka, Diyos ko, nakakahiya naman, lula na ng anak pa ito. <laughs> Di ba parang ganun lang day? So, mas pinili ko talaga yung mag, matago yung mga ano natin dyan, mga sumpa dyan. So, ang nangyayari, sira talaga ang buhok mo, nag-i-straight ka, nagko-color ka, di ba? Ang sabi doon, sa akin, in-advise sa akin, wag muna daw ako magpa-straight ng mga dalawang taon. Tapos, kung mag-color daw ako ng buhok ko, kung maaari daw, ang gagamitin ko, yung color na ma pang-treatment. Sabi niya ganon sa akin. Tapos pupunta daw ako sa doon sa parlor nila para magsigig pa-treatment. Bago ginuto. Wala man tayong trabaho day. Nya magsigig tag pa-treatment day. Naon sa nila ta mga una ni day. So sa kakaliwaliw ko day, kasi wala nga akong ano, wala ako minsan ba pag may free time ako naglalakad-lakad, papunta-punta ako ng mga saan-saan day kung ano ang mga anik-anik. So nakita ko ito day, i-share ko lang sa inyo. Hindi ko naman sinabing sundin niyo, no. I-share ko lang. Ito, may nakasulat dyan na sa isang linggo, isang beses niyo lang itong gagamitin. Doon sa mga puti-puti buhok ay kasi may puti-puti akong buhok dyan, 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 dyan. Ang ginawa ko ay, ano, ito lang yung ginamit ko. So hindi pa yan mauubos sa'yo dahil kung ang puti ng buhok nyo ay ganyan lang siya. Ganyan lang, ay hindi pa man siguro ito maubos, no. So hindi siguro siya advisable pag lahat ng buhok nyo ay puro na marami na siyang puti. So ang pinili ko ay hair color treatment light brown, light brown ito. Ito daw ay color treatment. So ito na lang gagawin ko kasi yung mga puti na buhok, di ba tutubo yan siya or maaagnas na. Ang gagawin ko niyan ay meron man siyang ano dito dahil, yung parang ano ba to? Yung lusutan ba ng chemical niya. So lalagay ko lang yan ng ganan kung saan lang yung mga puti. 'Di ba? So gin, ang best daw paggamit nito ay kailangan wala daw mga chemical, mga anik-anik or dry, uh, tuyo daw yung buhok niyo kasi madali daw siyang maano, magkapit. Tapos five to ten minutes nakasulat. Maraming may mga instruction naman dito kaya madali lang siyang gamitin. Hindi ito isang bili niyo isang gamitan, hindi ah. So nagamit ko na siya ng isang beses sa awa ng Diyos, nag-ano naman siya. Sa awa ng Diyos, sa awa ng treatment na ito ay marami na kasing puti dyan. Ayaw ko magpakulor, wala na, makalbo na tayo. May mga puti-puti na kasi dyan at saka dito. So ginamitan ko lang siya nito. Binabad ko siya ng mga fifteen minutes. Tapos malambot kasi treatment siya eh. Malambot talaga siya. Ganon. Pero nasa sa inyo lang kung susundin nyo eh hindi. May instruction siya dito sa loob dahil tapos may gloves. Kasi grabe yung ano niya, diba? Yung mancha niya. Didikit talaga sa mga kuko nyo.
Ayan siya, oh. Ay, mancha-mancha na nga, di ba? Kasi ginamit ko na nga siya. Tapos, ang ginamit ko lang, hindi ko lang siya nilagay sa aking palad. Ito, meron kasi siyang parang nozzle ba ang tawag niyan, day? Basta ganon. Buksan ko kaya. Ayan, oh. Ito, nilalagay ko lang siya ng ganyan. Kukunti lang. Grabe makakapit ang color nito. Kaya kung ako, kung ako sa inyo, pag naggamit kayo nito, mag-black or brown, wag yung puti kasi mamantsa talaga siya. Tapos, pag bumili naman kayo nito, marami naman siyang color. Ang pinili ko ay yung light brown. Maitim na nga mukha natin. Mag-itim pa tayo ng color. Agdi, ginoo ko to. Agta, duwende na tayo, day. Agta, kasi sobrang itim. Tapos, duwende kasi maliit man. Yon. Yon lang yun, day. Sa isang linggo, isang beses lang itong gagamitin. Nasa sa inyo yan kung susundin nyo. Basta, nakakatulong siya kahit papano para naman uh, makapagpahinga ang ating uh, buhok sa pagkulor ng pagkulor. Yun, nakaka nakakapahinga siya ng mga chemical. Treatment color na lang ang gagamitin natin. Kadalasan lang naman sa mga may mga ano, <clears throat> yung may mga puting buhok dito, di ba? Dito, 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 ayan. So ito, treatment na may color pa. Ganon. So bye!